Hello everyone! I-flex ko lang yung ating bagyong si Kristine dito sa amin sa Barangay Purok 7, Labinab, Cauayan, Isabela. Ayan guys, dito sa aming bukid. Ayan, nandyan na yung tubig, guys. Dito na, namamampang na yung tubig dito sa aming bukid. Ayan, nalunod na yung mga damo, guys. Hindi na makita yung bukid namin. Ayan. Yan, naka, ano yung bukid natin, guys. Nalunod na, butit nakaani na ang lahat. Thank you, Lord. Nakaani na kami. At yan, may bagyong si Kristine. Ayan, punong-puno na ng tubig dito sa amin, sa Purok 7 ng Labinab, Cauayan, Isabela. I-flex ko lang yung bagyong si Kristine today. Yan po ang kanyang, ano, umuulan kasi guys, kaya bumabaha sa amin. Ayan, buti na lang hindi pa naabot yung bahay namin sa bukid, guys. Andyan pa lang siya sa bukid namin. Ayan, o tignan nyo, ang daming tubig. Yan, tulog yung tubig dyan. Namamampang na yung tubig dito sa aming bukid. Ayan, flex-flex ko lang guys. Sa barangay namin. Ayan, dyan sa baryo namin, dyan sa aming probinsya ng Isabela. Dito po yan sa probinsya ng Labinab, Cauayan, Isabela. Ayan po, ang video natin. Yung puno guys, ayan, nandun na, kalahati na yung puno. Ayan, tignan nyo. Tignan nyo guys, hindi na makita yung ano, bukid. Buti nandyan lang sa bukid guys. Ewan ko lang ngayong gabi kung nandyan pa, namampang na sila sa tabi ng bahay dyan. Yung bahay ng nanay ko sa bukid ay nalunod na guys. Ayan, <laughs> nalunod na. Naabot na ng bukid. Ay, ng tubig. Ayan. Thank you for watching everyone. Flex ko lang yung bagyong Kristine. Thank you Lord. At walang naano sa aming palay.